Hello everyone, this is now Buwan TV. Mayroon na po akong ipakilala sa inyo mga kaibigan, atin pong mga kapwa Pilipino na napakagaling pagdating sa musikahan. So ngayon, sabi nga nila, sino pa bang magtatangkilik kundi tayo, tayo lang namang magkakapatid bilang mga Pilipino. So sa video kong ito, very proud po ako mga kaibigan na ipakilala ang The Candungan Rondalla Barrio Musician. At narito po sila mga kaibigan, gaya ng kanilang hawak. Nandyan po yung tenor, rondalla, gitara, nandyan po yung tinatawag nating baho. At ngayon mga kaibigan, gusto ko pa ipakilala ang samahang ito, The Rondalla Candungao, Candungao Rondalla Barrio Musician. Narito na po sila mga kaibigan, atin po silang pakinggan. So yan po mga kaibigan, palakpakan natin, palakpakan. Siyempre very proud po tayo. Kasi kirarangal po natin mga kaibigan, lalo na't mga kapwa natin sila Pilipino, na isang napakagaling na mga musician. Sila po ang tinatawag na Rondalla, Candungao Rondalla Barrio Musician. Sila po ay mga kababayan natin nandyan sa parte ng Bohol. So, alam nyo ba mga kababayan, pagdating sa musikahan, ay yan po ang trademark bilang tayo mga Pilipino. Kilalang kilala na po tayo sa buong mundo. Maging sa pagkanta, sa pag-awit po mga kaibigan, sa tugtugan. Siyempre, pag sabihin ng mga Pinoy musician ay kilalang kilala at mga gustong-gusto po yan ng ibang lahi nating mga kapwa-tao. So mga kaibigan, kung inyong nagustuhan ang ating ginagawang pag-vlog na ito, reaction po ito sa isang magandang musika na ginagawa ng ating mga kababayang Pinoy, ay please like and share, and then huwag kalimutan namang i-click ang ating bell icon dyan sa baba para naman tayo updated sa susunod ng mga upload na aking gagawin sa channel na ito at notified po kayo lagi mga kaibigan. Hanggang dito lang po itong ginagawang maiksing reaction video na ito mga kapatid. Hanggang sa muli, wala na po ako ibang masasabi kundi bye-bye na po mga kaibigan at ingat.